Zaldy Co's lie crumble. Tuluyan na nagkabutas ang posibleng A I generated at fake news na video ni Zaldy Co. Yes, fake A I. Matapos ilabas ng Bilyonaryo News Channel B N C ang kanilang masusing investigasyon. Report. Dito napatunayan na walang kinalaman si President Bongbong Marcos at former Speaker Martin Romualdez sa mga peking kwento at A I video ni Zaldy Co. That is a A I manipulated clip na ginamit ni Zaldy Co. At ang kanyang mga alegasyon ay fabricated, misleading at walang katotohanan. At paano mo paniniwalaan ang statement ng isang akusado at nagtatago? Aray ko, D D S lang ang maniniwala doon. Pero yung mga kagaya namin, I said no. Yes, no! Dahil kung totoo, yung statement ni Zaldy Co, bakit hindi siya makaharap? Bakit siya nagtatago? Ang pagtuturo ay hindi parte ng hustisya. Ang pagtuturo ay parte ng pandaramay kasinungalingan. Dahil sukol na. Nililinis ang sarili at ibinabato sa iba. Doon lang tayo sa totoo.